Thank you sa inyo. Alamin naman natin kung kayang matalo ng pang-apat na grupo. Ano ba ang paandar nilang cheer? Mga taga Marikina City, pasok!
Lapit sa mic, lapit sa mic, go!
Hi, my name is Edison.
Ako si J M! Ako si Bon. Hi, I'm Joshua. Kami ang Team Marikina! One, two, three, go! Marikina matapang malakas! Marikina matapang malakas!
Mm.
Go Marikina! Putukan na!
Yes! <laughs>
Okay ka lang?
Parang isa lang yon. Isa lang yung nagsalita.
Hindi, okay ka lang?
Okay lang po. Kinakabay ko kabado lang. Kasi ano, first time ko po harap sa T V na...
First time mo.
Ano po, Kuya Wil, naiyak ako.
Bakit?
Ano, Kuya Wil, first time ko kasi sa loob ng... Uh,
Hindi, hindi, okay lang.
first time ko po, ano, nagtanggal ng mas sa buong maharap na maraming tao. Kasi nung bata ako, ang daming umuhusga sa akin. And nandito ako sa harapan ng maraming tao, pero halong kaba, halong takot. Hindi ko alam kung ano nararamdaman ko. First time ko yung nangyari sa akin to sa buong buhay ko po talaga.
Ano ibig mo sabihin? First time mo lumabas?
Nang, ano, first time ko magtanggal ng mask ay, ayun, sa buong nangyari sa akin.
Ah.
Simula ng bata po ako. Kasi yung ano po yung dapat po, itong nakaraan, mga nakaraan taon, ooperahan ako. And magka-problema lang kasi yung tatay ko namatay. Kasi wala na rin nag-aalaga sa amin. Yung nanay ko lang, yung parang lola lang namin na sumusuporta sa amin. Tinuring namin lola, tinuring namin pamilya po. Ayun ngayon, na sobrang ano, na, na sobrang, sobrang proud lang ako sa sarili ko na eto ako, haharap ako ng maraming tao.
Okay lang. Okay lang, okay lang. Kasi ano eh, ah, uh, may kar-
Ang sakit sobra.
okay lang yan.
Ay, takot na takot ako sa sarili ko na humarap sa maraming tao.
Huwag kang matakot.
Baka mahusgahan ako.
Hindi, sinuhusga sa'yo. Bakit?
Sobrang sakit kasi.
Hindi, okay lang.
Yung sabi ko, mag-aharap ako, pwede na marama.
Okay, okay. Huwag kang mag-alala. Mag-ano ka lang, ha? Huwag kang mag-alala, okay? Gusto mo ba magmas? Okay ka lang ba?
Okay na po, nandito na po kayo.
So, ibig mo sabihin, yung may karamdaman ka sa itsura mong yan. So, first time niyo niya nilabas daw sa buong mundo.
Kahit nung nag-aaral po ako, nakamas lang po ako palagi, pinapatanggal ng teacher ko sa akin. Sabi, sabi ko, ma'am, ayoko, takot na takot ako mahusgahan ng mga ibang tao. Kasi, alam mo naman na
Ah, uh, Eddie, Edison, sandali, ha?
Ano ba yung kinakatakot mo? Yung itsura mo? Yung, ano ba yan? May sakit ba yan? O ano ba yan?
Ano po, inborn po, simula pagkabata po ako. So, ano, naiinggit ako sa maraming tao kasi yung mga ibang tao nakakalabas, nakakagala. Samantalang ako hindi, lagi ako nasa bahay, nakakulong. Ayun, para sa akin, proud ako sa sarili ko, naka, na humarap ako sa maraming tao ngayon. Salamat kasi, salamat kasi hindi niyo ako hinusgahan. Salamat kasi nandito ako. Sobrang sakit lang na nararamdaman ko.
Wala yan. Kasama mo kami. Hindi ka, hindi mo kinakahiya yung ganyan. Ang dapat, ang dapat na nahiya yung gumagawa ng kawalangyaan.
Kahit sabi ko,
Diba?
sabi ko sa sarili ko na, sabi ko, nasayang, nasayang sa yung, ano, dapat na opera na ako. Sabi sa akin ng tatay ko, magtiyaga lang ako, gawin ko lang yung tama, wag na lang na ako gumawa ng mali. Kasi yung problema nga lang po, wala na akong magulang, I'm broken family po. Gusto ko,
Okay, tanungin kita. Gusto mo ba magpa-opera?
yung po ko yun, utong na po. Pero ayoko naman nilang ganito lang ako, kasi gaan lang ako ng ganito.
Sige, okay. Hindi, ang tanong ko sa'yo, handa ka ba magpa-opera?
Opo, ano lang po, inborn po, simula pagkabatang.
Ano ba yan? Bukol ba yan? Ano ba yan?
Sabi sa doktor po, ay, ang kulang na lang daw po donor, dugo na lang daw, para maoperahan po ako.
Okay. O ganito, papacheck ka namin, ha? Kasi siyempre, dapat merong approval ng doktor yan kung pwede kang operahan. Siyempre, kahit gusto mo, siyempre, ipapacheck na i-x-ray nila yan.
Sobrang sakit po.
Edison, relax ka lang. Ah, maraming uh, unyan, nandiyan nanay mo. Sige.
Ano, hindi, sobrang gustong gusto po ng nanay.
Kamata. Okay yan.
Iniwan kasi ako ng nanay ko.
Asan nanay mo?
Hindi ko po alam kung nasaan siya. Kung nanonood ka man ngayon, ma, ba't mo kami iniwan? Kailan naghihirap kami? Kami-kami na lang magkakapatid na lumalaban para sa buhay namin. Sobrang sakit, Wil.
Okay lang yan. O sige, ganito. Ah, uh, mamaya, ah, makakausap kita sa staff. Okay, ganito. Sigurado kang gusto mong pa-opera? Sige. Gagawa tayo ng paraan para sa'yo. Ha? Okay? Huwag mag-alala. Ilan kayo magkakapatid?
Ano po, pito pong lalaki. Puro lalaki.
Paano kayo nabubuhay?
Ano lang po, pa nabubuhay kami, kanya-kanyang diskarte. Kung anong magkapagkakaperahan namin, basta hindi po kami gumagawa ng masama, yun lang ginagawa namin.
Okay lang kayo, ha? Okay lang. Ah, ganito. O para sa'yo, bibigyan kita ng twenty thousand, ha?
Etong twenty thousand, hindi ito pang pa-opera mo. Ito ay para sa simula niyo sa buhay. Okay? Tago mo yan. Okay, huwag ka mahiya. Tago mo yan para sa inyo. Ay, sana manalo rin kayo. But anyway, sa iyo yan, ha? Tago mo yan para sa pamilya mo. Wala na pala kayong magulang. Sige, hawakan ko muna. Papaalala mo, ha? Bibigyan ka, may, may twenty thousand ka na, ha? Okay? Alright? Maglalaro ba ba kayo? Okay lang kayo? Okay ka lang, ha? Hindi ba delikado? Okay lang? Okay lang? Para sa mga tiga Marikina raw.